Hi guys, it's me AJdiamon at your screen. So andito na kami sa may unahan ng Bayugan City, and unfortunately one point of view lang yung makikita natin sa video kasi hindi pa dumating yung in-order kong bracket para dito sa front cam natin. Meron tayong kasama ngayon, siyempre ang aking OBR.
Hi guys!
So yung lakad namin ngayon guys ay papunta sa Surigao del Sur. So yung pinuntahan namin dati is doon sa Surigao del Norte, ngayon is sa Surigao del Sur naman. Ang pangalan ng pupuntahan namin is Alameda Farm. Ito ay sikat na, marami nang nakakapunta roon. Kaya napagdesisyonan namin na bisitahin at puntahan namin itong lugar na to kung sadyang totoo nga ba yung mga sinasabi nila na maganda itong lugar. Hindi na tayo dadaan pa sa Barobo dahil malayo pa yung iikutin natin pag doon tayo dumaan. So dito na lang tayo dadaan sa may shortcut going to Lianga. Sana hindi tayo abutan ng malakas na ulan. Pangit pa naman ang panahon ngayon.
Yeah, lagi na lang.
Unsa may imong expectation aning Alameda Farm?
Kuan, more on views, tapos kuan, kanang daghan kay siya ka picturean, yan na.
So andito na tayo guys. Liko tayo dito sa kaliwa. So ang daan na ito guys is going to Lianga. Base sa pag-search ko sa Google Map, eh, nakatulin lang. So mostly tulin yung daan dito. Pero nakasimentado na lahat. Marami na rin kasi dumadaan dito. Gawa ng malapit lang talaga kung ikaw ay from Bayugan or somewhere else na dun banda sa Butuan, Gingoog, at kung pupunta ka ng either Tandag or Lianga, so mas mainam na dito ka dumaan kaysa umikot ka pa doon sa Barobo kasi napakalayo na nun.
Ay,
Dito na tayo sa crossing guys.
Tandag ta patandag.
Yes. Ayan guys, andito na tayo. Kakaliwa tayo dito. Okay.
Ah, dali.
Okay, yan, nandito na tayo sa Alameda Farm.
Where is the Asa man?
So ayan guys, at pauwi na kami ngayon. Napakaganda, lalo na yung kanilang viewing deck. Napakaganda.
So amazing, guys.
So sa mga nagbabalak dyan, pwede ninyong puntahan ito guys. Talagang napakaganda. So ayun lang guys. Thank you for watching. See you in the next vlog. Goodbye.